Mula sa matapang na hepe ng pulisya hanggang sa multi-awarded na mayor ng Baguio, si Mayor Benjie Magalong ay kinikilala sa kanyang integridad at matibay na paninindigan laban sa korupsyon. Ngunit tulad ng isang bida sa pelikula, hindi rin siya ligtas sa intriga. Mula sa kontrobersyal na pagtatalaga sa I C I hanggang sa mga akusasyong buong tapang niyang hinarap at sinagot. The Philippine Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Mayor Benjie Magalong. Mayor Benjie is a native son of Baguio. Si Benjamin Benjie Bañez Magalong ay isang politiko at retired police officer na nagsilbi bilang mayor ng Baguio simula pa noong twenty nineteen. Ipinanganak siya sa Baguio noong December fifteen, nineteen sixty kina Severiano Magalong Senior at Fortunata Bañez na tubong San Carlos, Pangasinan. Dito rin sa Baguio niya ginugol ang kanyang kabataan, kung saan nagtapos siya ng elementarya sa Saint Louis University Laboratory Elementary School. Sa high school naman, nag-aral siya sa Saint Louis Boys High School, na kilala ngayon bilang Saint Louis University Laboratory High School. Matapos ang isang taong pag-aaral sa Saint Louis University, pumasok siya sa Philippine Military Academy o P M A at nagtapos bilang magna cum laude ng Sandigan Class of nineteen eighty-two. Sa kanyang profesional na karera, dumaan siya sa iba't ibang pagsasanay at kurso sa loob at labas ng bansa. Nagtapos siya sa F B I National Academy, nakumpleto ang Counter-Terrorist Operations Course sa Louisiana, U S A at ang Senior Crisis Management Course sa Washington, D C. Mayor Benjie is a loving husband and devoted family man. Si Mayor Benjie ay kasal kay Arlene Saneo at sila ay biniyayaan ng tatlong mga anak, sina Tinka, Kat at Ada. Sa isang Valentine's Day, ipinahayag ni Mayor Benjie ang kanyang pagmamahal kay Arlene. Tinawag niya itong the love of his life at nagpasalamat dahil siya ang pinili nitong maging katuwang sa buhay. Sa isa ring kaarawan ni Arlene, sumulat siya ng sweet message para rito at gumamit pa ng linya mula sa kantang Lover ni Taylor Swift upang ipahayag ang kanyang damdamin. Madalas ding makitang kasama ni Arlene si Mayor Benjie sa mga pampublikong pagtitipon, kabilang na ang makukulay na parada ng Panagbenga Festival. Bagamat hindi masyadong detalyado ang kanilang love story, malinaw naman na ang mga public displays of affection ni Mayor Benjie kay Arlene ay sumasalamin sa tibay at lalim ng kanilang relasyon. Noong March twenty twenty-three, bilang pagdiriwang ng International Women's Day, ipinost ni Mayor Benjie ang mga larawan ng mga pinakamahalagang babae sa kanyang buhay. Ang kanyang ina na si Puring, biyana na si Nanay Aida, kapatid na si Ate Miriam, at ang kanyang mga anak na sina Tinka, Kat at Ada, pati na rin ang kanyang may bahay na si Arlene. Binusog niya sila ng papuri sa kanyang Facebook post. Dagdag pa niya, "Women, you are all a blessing to us. We celebrate you today and every single day."
Mayor Benjie's enduring and challenging years in the police force. Matapos magtapos sa P M A noong nineteen eighty-two, sumali si Mayor Benjie sa Philippine Constabulary at naitalaga sa Abra kung saan siya na-promote bilang captain bago lumipat sa Agusan del Norte. Noong nineteen eighty-six bilang isang lieutenant sa Buguias, Benguet, siya ang unang opisyal na tumiwalag sa Administrasyong Marcos sa panahon ng People Power Revolution sa Cordillera at nagtungo sa Baguio upang tiyakin ang kapayapaan sa mga protesta. Nang isama ang Constabulary sa Philippine National Police o P N P, nadestino siya sa Criminal Investigation and Detection Group o C I D G. Ngunit mas nahubog ang kanyang pangalan sa Special Action Force o S A F na kanyang pinamumunuan mula nineteen ninety-seven hanggang two thousand one. Matapos ang EDSA two noong two thousand one, inakusahan siyang sangkot sa sabwatan laban kay Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, ngunit napatunayang walang sala. Noong two thousand five Bicutan Siege, pinamunuan niya ang operasyon laban sa nag-alsang mga bilanggo at muntik nang mamatay nang tamaan ng bala ang kanyang Kevlar helmet. Noong two thousand six, nasangkot naman siya sa isang Kodita plot at nakulong ng tatlong buwan. Pagsapit ng twenty eleven, hinirang siyang chief ng Regional Office ng P N P sa Cordillera at nagpatupad ng makabagong sistema ng crime mapping at reloading machines na nagresulta sa mapayapang halalan sa Abra at Kalinga noong twenty thirteen. Noong twenty thirteen din, bumalik siya sa C I D G bilang chief at pinangunahan ang pagpapatupad ng Patrol Plan twenty thirty. Noong twenty fifteen, bilang pinuno ng Board of Inquiry o B O I sa Mamasapano Incident, inilabas niya ang ulat na nagpapanagot kina Pangulong Benigno Aquino the third, General Alan Purisima at S A F Chief Getulio Napeñas sa pagkamatay ng forty-four S A F troopers. Pagkaraan nito, inilipat siya sa Directorate for Investigation and Detective Management at noong twenty sixteen na italaga bilang Deputy Chief of Operations ng P N P. Nang sumapit ang kanyang mandatory retirement noong December twenty sixteen, nagretiro siya matapos ang thirty-eight years sa serbisyo at tumanggap ng one hundred sixty-six na mga medalya at parangal kabilang ang Distinguished Conduct Star, Distinguished Service Star, P N P Gold Cross at iba pang Outstanding Achievement Medals. Pagkatapos ng kanyang serbisyo, naging Senior Vice President for Operations siya ng Steel Asia at hinirang din bilang direktor ng Philippine National Oil Company o P N O C noong twenty eighteen. Samantala sa popular culture, ginampanan ni Edu Manzano si Mayor Benjie sa twenty twenty-two na pelikulang Mamasapano, Now It Can Be Told na bahagi ng twenty twenty-two Metro Manila Film Festival. Mayor Benjie's dedicated and outstanding political career. Noong twenty seventeen, ginawaran si Mayor Benjie bilang Outstanding Citizen of Baguio. Pagsapit ng twenty eighteen, naghain siya ng kanyang Certificate of Candidacy para sa pagka-mayor ng Baguio City sa ilalim ng platapormang nakatuon sa mabilis na aksyon ng pamahalaan, pangangalaga sa kalikasan, inobasyon sa kapayapaan at kaayusan, agresibong pamamahala ng trapiko, pagbibigay lakas sa kabataan at pagpapabuti ng edukasyon. Sa halalan noong May twenty nineteen, nanaig siya laban sa walong katunggali, kabilang ang mga veteranong politiko at opisyal ng lungsod, at idineklara bilang mayor ng Baguio. Sa kanyang panunumpa, inilatag niya ang ten-point agenda na kalaunan ay lumawak sa fifteen-point agenda na nakatuon sa waste management, kalusugan, turismo, kultura, kabuhayan at disaster preparedness. Simula nang siya ay manungkulan, ipinatupad niya ang malawakang clean-up drive, estriktong pagpapatupad ng ordinansa laban sa mga sagabal sa kalsada at agresibong kampanya kontra kalat, bukod pa sa pagtutulak ng modernisasyon ng palengke at masinop na pamamahala sa barangay. Kilala rin siya sa kanyang matapang na pagtutol sa mga substandard na proyekto gaya ng rehabilitasyon ng Baguio Convention Center at sa kanyang testimonya laban sa Ninja Cops na nagdulot ng banta sa kanyang buhay. Sa kasagsagan ng pandemic noong twenty twenty, kinilala ang kanyang epektibong contact tracing at kalaunan ay itinalaga bilang COVID nineteen contact training czar. Gayunpaman, nagbitiw siya sa posisyong ito matapos masangkot sa isang kontrobersyal na pagtitipon noong twenty twenty-one. Sa kabila nito, muling kumandidato si Mayor Benjie noong twenty twenty-two at nagtagumpay, patunay ng muling pagbabalik ng tiwala ng mga taga-Baguio sa kanyang pamumuno. Mayor Benjie defends integrity amid Discaya project controversy. Noong September fifteen, twenty twenty-five, itinalaga ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos si Mayor Benjie bilang Special Advisor at investigador ng Independent Commission for Infrastructure o I C I na may mandato na siyasatin ang mga questionableng proyektong pang-imprastruktura. Gayunpaman, makalipas lamang ang ilang araw, noong September twenty-six, twenty twenty-five, siya ay nagbitiw sa posisyon bunsod ng umano'y conflict of interest na kanyang itinanggi. Ang pagbibitiw ay kaugnay ng alegasyong iniuugnay siya sa mag-asawang Discaya matapos mapag-alamang ang one hundred ten million peso na tennis court project sa Baguio ay na-award sa Saint Gerard Construction Company na pagmamayari ng mga ito. Anya, suddenly here comes the below the belt naman na accusation na ay dahil may project si Discaya doon na maanomalyang tennis court, sobra na yan. Yan ang hindi ko matake. Parang pinapalabas mo pa na corrupt ako. Ayan na, mag-aaway na tayo dyan. Dagdag pa niya, I think I struck a nerve. Kasunod nito, iniutos din ni Pangulong Bongbong ang muling pagsusuri sa posisyon ni Mayor Benjie sa I C I habang ilang grupo ng manggagawa ang kumwestiyon sa kanyang kakayahang gampanan ang dalawang posisyon ng sabay. Sa kabila nito, nanindigan si Mayor Benjie na wala siyang conflict of interest at mariin niyang tinuligsa ang malalim na ugat ng katiwalian sa pamahalaan, partikular na sa D P W H na siyang dahilan ng pagbuo ng I C I. Tinawag niyang shameless, callous at, at hypocritical ang pahayag ni dating Kongresista Zaldy Co na ang kanyang pagbibitiw sa Kamara ay sakripisyo at binatikos ang umano'y libo-libong ghost projects na bunga ng mga insertion sa pambansang budget. Iginiit niyang nakainsulto sa sambayanang Pilipino ang ganitong klase ng anomalya at kawalan ng pananagutan.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!